Mutigil!
Anong tigil? Tuloy ang kasal!
Matigil!
Sinabi ko nang tuloy!
Sandali lang, sandali lang. Please lang. Hindi ko alam kung sino susundin ko sa inyo eh.
Siyempre akong susundin mo, ako may dala ng bala. Gusto mo bang mamansingga kita dyan?
Anong ako? Ako ang dapat sundin! Ituloy ang kasal!
Ay, naku! Maloloka ako sa inyo! Diyan na nga kayo!
Lynette!
Kaganda-ganda ng gown na ginawa ko. Bagay na bagay sa'yo. Smile! Oh, my dear, dear Lynette. Dapat matuwa ka dahil mayaman ang mapapangasawa mo.
Ay! Aray, naku! Aray, naku!
Sino diya?
Bakit bigla mo pinreno? Nahulog tuloy ako!
Pa!
Ayun oh, si Lynette yun, di ba?
Aba, ayun! Oo nga pala! Oh, ayun nga! Sige na! Habulin na natin! Dali! Ay, hindi pa ako nakasakay! Hintayin niyo ako!
Oh, teka dong, teka dong!
Bakit?
Si Pulgoso naiwan, yawa to!
Ha? Ha?
Ah, ilog
Para mo!
Sakay! Dali, dali!
Mapira naman kayo!
Dali na! Bilis!
Aray!
Saan nagpaiwan mo ka? Uy!
Si Mang Pulgoso.
Ha? Tena! Hoy! Saan kayo pupunta?
Teka sandali! Saan ba daan? Dito o doon?
He!
Ngi!
Buti pa, huwag na kayong tumuloy. Baka mapahamak pa kayo.
Paano kung tumuloy kami?
Kung malalampasan mo ito.
Halika! Doon tayo! Bilis-bilisan mo, dali!
Meron bang tumututol sa gaganaping kasalang ito?
Ako ang muputol!
Uy! Father ako, yes na yes.
Ako ang nanay nung ikakasal na babae!
Ikaw ang ina ng pinamagandang babaeng ito?
Bakit? Alangan ba?
Talagang alangan!
Ano? Wag! Wag mo akong patayin! Wag!
Father, tuloy ang kasal.
Mutigil!
Anong tigil? Tuloy ang kasal.
Matigil!
Sinabi ko nang tuloy!
Sandali lang, sandali lang. Please lang. Hindi ko alam kung sino susundin ko sa inyo eh.
Siyempre akong susundin mo, akong may dala ng bala. Gusto mo bang mamansiga kita dyan?
Anong ako? Ako ang dapat sundin. Ituloy ang kasal!
Ay, naku! Maloloka ako sa inyo! Diyan na nga kayo!
Lynette!
Diyos ko. Lynette! Lynette!
Lynette! Lynette! Lynette! Lynette!
Ang anak ko!
Anak, hayaan mo siya. Marami pang mga Lynette dyan.
Bakit kaya? Halika na.
Pangit kaya, kaya bagay silang dalawa. Katulad mo na magandang lalaki dahil nagmana ka sa daddy mo.
Oo nga, anak. Tsaka yung gwapo-gwapo mong yan.
Gwapo ko.
At ang daming babaeng naluloko sa'yo.
Maraming babaeng naluloko sa akin.
Oo, anak.
Kaya, Lynette, tandaan mo itong sasabihin ko sa'yo. Balang araw, malalaman mo na hindi lang ganda lalaki meron ako.
Tama, anak.
Meron din akong Sex appeal.
Tama!
Hmm.